Kamusta, mga kaibigan? Napapaisip ka ba kung ikaw ay isang mabuting kapareha sa iyong minamahal? O baka naman natatakot kang pumasok sa isang relasyon dahil iniisip mong baka hindi ka sapat para sa kanila? Ang totoo, ang isang relasyon ay isang magandang pagsasama ng dalawang taong nagmamahalan. Ngunit hindi ito laging madali. Kailangan ng tiyaga, pang-unawa, at patuloy na pagsisikap upang mapanatili ang matibay na ugnayan. Ang pagiging mulat sa ating mga ugali ay isang mahalagang hakbang para mapanatili ang masaya at malusog na relasyon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang ugali na maaaring sumira sa relasyon at kung paano ito maiwasan. Pagiging maselan sa kritismo. Minsan, hindi natin maiwasan ang magbigay ng puna sa taong pinakamamahal natin, at natural lang din na minsan ay mapuna rin tayo ng ating minamahal. Ngunit ang paraan ng ating pagtanggap sa kanilang mga komento ay may malaking epekto sa ating relasyon. Ikaw ba ay madaling mapikon kapag pinuna ka? Ikaw ba ay biglang nananahimik o kaya'y ibinabalik ang sisi sa iyong minamahal? O mas malala, sumisigaw at nagagalit ka ba agad? Ang ganitong reaksyon ay maaring magdulot ng tensyon at lumikha ng pader sa pagitan ninyo. Kung palagi kang nagiging defensive sa tuwing may sasabihin ang iyong minamahal, baka dumating ang araw na hindi na sila magsabi ng nararamdaman nila. Paano ito maiwasan? Sa halip na magalit agad, subukan mong intindihin ang sinasabi ng iyong minamahal. Baka may punto sila at maaring makatulong ito sa iyo bilang tao at sa inyong relasyon. Sa halip na kontrahin agad, itanong sa sarili, bakit niya ito nasabi? Ano ang pwede kong gawin para ayusin ito? Kawalan ng respeto sa pribadong buhay ng partner. Kahit kayo ay nasa isang relasyon, hindi ibig sabihin na kailangan niyong gawin ang lahat ng bagay ng magkasama o dapat mong alamin ang lahat ng ginagawa ng iyong partner. Kung ikaw ay palaging naghahanap ng paraan para i-check ang cellphone nila, binabasa ang kanilang mga chat o palaging gustong malaman kung nasaan sila at sino ang kasama nila, Ito ay tanda ng kawalan ng tiwala at respeto sa kanilang personal na espasyo. Kapag pinipigilan mong makita nila ang kanilang mga kaibigan o pamilya, o gusto mong palagi kang kasama sa lahat ng lakad nila, maaari silang makaramdam ng pagiging nakakulong sa relasyon. Ano ang pwede mong gawin? Mahalaga ang tiwala sa isang relasyon. Huwag kang maging sobrang controlling. Bigyan ng espasyo ang iyong partner upang magawa pa rin nila ang mga bagay na gusto nila. Sa halip na manghinala, mas makabubuting pag-usapan ninyo ang inyong mga insecurities at pangamba. Palaging binababa ang sarili. Lahat tayo ay may mga insecurities at minsan dumarating tayo sa puntong hindi natin gustong makita ang ating sarili sa salamin. Ngunit kung palagi mong sinasabi sa iyong minamahal na hindi ka sapat, na hindi ka maganda o guwapo, o hindi ka karapat-dapat sa kanilang pagmamahal, maaaring maging pabigat ito sa kanila. Maaari silang mainis o mapagod sa patuloy na pagbibigay ng reassurance, lalo na kung hindi mo rin tinutulungan ang sarili mong baguhin ang pananaw mo sa sarili mo. Ang matinding insecurity ay maaring mauwi sa pagiging seloso o selosa, pagiging sobrang sensitibo sa sinasabi ng iyong minamahal, at palaging nangangailangan ng reassurance, mga bagay na maaaring magdulot ng pagod sa inyong relasyon. Ano ang dapat gawin? Matutong pahalagahan ang sarili. Sa halip na maghanap ng validation mula sa iba, subukang kilalanin at tanggapin ang sarili mong kahalagahan. Kung may pinagdadaanan kang mga emosyonal na pagsubok, huwag matakot na humingi ng tulong sa mga propesyonal o suportang grupo. Pagbibigay ng ultimatum. Minsan, sa ating pagnanais na makuha ang ating hinahangad, ginagamit natin ang ultimatum upang pilitin ang ating minamahal na sumunod. Halimbawa, kapag lumabas ka kasama ang kaibigan mong hindi ko gusto, maghihiwalay na tayo. Ang ganitong uri ng pamamaraan ay isang anyo ng manipulasyon at maaring magdulot ng sama ng loob sa relasyon. Kapag ang isang tao ay pinipilit na mamili sa pagitan mo at ng iba pang mahalagang tao sa kanilang buhay, maaring mawala ang kanilang respeto sa iyo at tuluyang lumayo. Paano ito maiwasan?
Sa halip na gumamit ng ultimatum, kausapin ang iyong minamahal ng may bukas na kalooban. Ibahagi ang iyong nararamdaman at ipaliwanag kung bakit ka nag-aalala o hindi komportable sa isang bagay. Ang tamang komunikasyon ang susi upang mas magkaintindihan kayo. Pagbibigay ng silent treatment. May mga pagkakataon na matapos ang isang alitan, kailangan nating magpahinga at huminga muna bago pag-usapan ang problema. Ngunit iba ang silent treatment. Kung pagkatapos ng isang hindi pagkakaunawaan ay bigla mo na lang siyang hindi kakausapin, iiwasan mo siya at hindi ipapaliwanag ang iyong nararamdaman. Ito ay isang uri ng emotional punishment na maaring magdulot ng matinding sama ng loob at tampo sa iyong minamahal. Ang taong nakakatanggap ng silent treatment ay maaring makaramdam ng matinding pagkalito, kalungkutan, o pag-aalinlangan kung mahal mo pa ba sila. Kung palagi mong ginagawa ito, maaring mawala ang kanilang damdamin sa iyo at humantong sa tuluyang pagkasira ng inyong relasyon. Ano ang dapat gawin? Kung kailangan mong mag-cool down, sabihin ito sa iyong kapareha. Naguguluhan pa ako, bigyan mo muna ako ng oras para makapag-isip, pero pag-usapan natin ito mamaya. Mahalagang ipakita na ikaw ay bukas sa komunikasyon at handang ayusin ang problema sa tamang paraan. Pangwakas, may pag-asa pang magbago. Kung nakita mo ang sarili mo sa ilan sa mga ugaling ito, huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat. Ang mahalaga ay maging mulat ka at maging bukas sa pagbabago. Walang perpektong tao at walang perpektong relasyon. Ang mahalaga ay patuloy kayong magtutulungan ng iyong partner upang lumago at mas maging matibay ang inyong samahan. Kung nais mong malaman pa ang iba pang paraan para mapanatili ang isang malusog na relasyon, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-share ang video na ito sa isang kaibigan na sa tingin mo ay makakatulong ito. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.